Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Jean Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino ba kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating Angel Spirit. Angel Spirit Guide, please give me information. Ano kayo gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? For the sign of Libra, so there's the Five of Swords. So there's a um self-sabotage. No, there's a walking away or something na kailangan mo ng talikuran or kailangan mo kumawala sa mga tao sa paligid mo. Kumbaga may mga tao dyan na, kumbaga there's a false mask, nagpapanggap, na baka gamitin yung mga kahinaan mo against sa'yo. At the same time, yung mga bagay na na pinanghahawakan mo, no? And, and of course, there's the Ace of Wands for a new beginning. No? May magbagong simula dito at sinasabi dito na magkakaroon ka ng bagong eksena. And of course, um, may magandang balita. And of course, there's a spirit, uh, there's a physical uh, starting something creative spark. Kumbaga may mga bagay na magsisimula na, no? Kumbaga may mga bagay na bubuuin ka na at sisimulan ka na with the Moon card. So there's a truth reveal, no? Kumbaga na mauunawaan mo, malalaman mo na yung mga bagay na dapat mong malaman. At parang mayroon dito, parang matatauhan ka na. Parang bigla ka maliliwanagan na, ay, kay, kailangan ko na mag-set aside or kailangan ko na, um, kumbaga, mag-focus sa sarili ko. Kumbaga, nagkakaroon ka ng inner calling, ganon. And because there's an information with the Knight of Cups for an offer. There's a proposal, engagement, romantic proposal, or something offer. And because there's a taking actions, no, for something, um, Following your heart. Yung mga bagay na gusto mo talagang gawin. There's a Ten of Cups with happiness. At the same time, there's a marriage din. And of course, there's a with a happy family. Now, at sinasabi dito guys, there's a reunion, homecoming. At sinasabi dito, there's a family gathering din. Pero sinasabi din, magiging masaya ka with the Wheel of Fortune din. So, there's a Wheel of Fortune with a good luck. And of course, may swerteng iikot dito. At sasabihin sa iyo ng swerte na to ay maaari magdala sa iyo ng magandang kapalaran. So let's see what is the Five of Swords. The Five of Swords represent the Nine of Wands. So there's a slow and steady. Unti-unti na. Na unti-unti ka na nakakabangon. O unti-unti mo nang nauunawaan yung mga bagay na sa paligid mo na uh, kumbaga kailangan maging secure ka sa sarili mo. Kasi baka, kumbaga yun nga, no? Kumbaga gamitin yung mga bagay-bagay against sa'yo. Tulad ng mga, yung kalakasan mo, no? Hanapan ng weaknesses, di ba? Kumbaga maging aware. So let's see what is the Ace of Wands. There's a Seven of Cups. So there's a lot of um, options, opinion, choices. And there's a multiple of possibilities, no? Kumbaga may mga posibilidad dito na maraming kaganapan sa buhay mo na magsisimula na. Now, kumbaga bigla kang uh, parang pipitikin sa eksena na mayroon kang something na bubuuin. Or marami kang dapat gawin. Marami kang ba, dapat maumpisahan na as soon as possible. So let's see what is the Moon card. So there's a Strength card. So there's a confidence, no? Kumbaga unti-unti mong binuboost yung confidence mo dito. Unti-unti mong um, tinutuklas yung mga sar- yung sarili mong kalakasan, no? Kumbaga nagkakaroon ka talaga ng inner calling, guys. There's a Nine of Cups for the lovers, no? So baga there's a proposal talaga, may love offer, no? May taong darating ta para patibukin at para mahalin ka, no? Para pakita sa iyo yung um, pagmamahal niya sa'yo. So let's see what is the Ten of Cups. So there's a Death card. So there's an ending and a new beginning. So this is the moment na parang matatapos na yung paghihintay mo. No? Ito na yung kaligayahan. At ito yung magiging, pagba, ito yung malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. At the same time, there's a the Wheel of Fortune for the, the Fool card. So the, there's a leap of faith. Unti-unti nang um, makikita, no? Yung mga posibilidad na maganap. Kasi there is a the kapalaran with the Wheel of Fortune. So, kumbaga may originality na there's an adventure and travel dito na maaaring, kumbaga umikot na yung kapalaran. At maaaring pumabor na sa yung situation. There's a leap of faith with the Fool card na kumbaga tinesting yung pananampalataya at tiwala mo dito. Ngayon, iniikot ng kapalaran sa iyo, maaaring papabor na sa iyo yung sitwasyon. The Five of Swords because the Nine of Wands represent what? And because there's a Five of Wands. So there's a complication. No? Kumbaga sinasabi dito guys, ito is, ito yung sinasabi ko before na mag-ingat ka sa mga tao na sa paligid mo kasi mamaya yung mga tao na yung pinakamalapit sa'yo, yung mga taong hindi mo akalaing sumira or sisira sa'yo. No, there's a complication or something competitor or um, competition na maaari nakikipagkompetensya sila, ikaw naman hindi. Diba? Kumbaga, ayaw nitong tao na to na maungasan or masapawan. So let's see what, no? What is the Ace of Wands and the Seven of Cups?
And of course, guys, there's um the Two of Pentacles. So there's a balance. Kailangan mo maging balance. Emotional, practical, physical, and material. No? Kasi maraming opportunity na papasok dito with the Seven of Cups. No? Marami kang gustong tuparin, marami kang gustong gawin. At the same time, dito papasok yung kailangan mo maging balance. Hindi mo pwedeng lahat kunin. Hindi mo lahat pwede mong gawin. Kumbaga, kailangan alam mo sa sarili mo kung paano mo sila panghahawakan. Kumbaga, magkaroon ka ng time management, no? Ano kasi sinasabi dito ng, or manageable. There is a manageable. Kailangan talaga maging manage ka sa lahat ng mga bagay, no? Kumbaga, kaya mo i-adapt lahat ng mga bagay-bagay, no? Kung gugustuhin mo. Pero, hindi naman, um, kumbaga, kasi minsan kasi tinatanggap mo lahat hanggang sa hindi mo na makaya. Ganon, hanggang sa maiwanan mo na yung iba. So, kailangan maging mabalanse ka dito. So, let's see what is the Moon card and because the Strength card. So, there's the Star cards for a wish fulfillment. Unti-unti nang matutupad yung mga pangarap mo dito, guys. Unti-unti nang maisa sa katuparan. Unti-unti nang ma... Kasi there's a, the dream coming true. And of course, there is a wish fulfillment. And the Strength card, kumbaga dito huhugutin ng panana. Yung lakas ng um, pananampalataya mo or lakas ng loob mo or kakapalan ng mukha mo. Charis, ganon. Kailangan niya kasi ng ganon, guys, eh, no? Kumbaga, hindi naman sa lahat ng oras kailangan mahiyain ka. Kailangan kapalan mo yung mukha mo. Lalo-lalo na sa mga uh, sa mga interviews, no, or sa mga gagawin mong um, negosyo, hanap buhay, sa mga, lalo na pag, pagdating sa business, sa mga online seller dyan, no? Hello guys. O mga sinasabi dito na maaaring um, kailangan yung kapalan yung mukha nyo dito na humarap, no? Para na sa ganun, um, or sinasabi na parang uh, face your fear, no? Kailangan mong labanan ng takot mo at hiya mo. There's a Knight of Cups because the Lovers. So there's a the Hermit card with the soul searching. Kumbaga sinasabi dito, there's a soulmate connection and there's a soul contract, no? Kumbaga may connection talaga kayo. Kumbaga, or either there's a past life relationship, maaaring kumbaga nagkaroon ka na ng, uh, maaaring karelasyon mo siya before sa mga nakaraang buhay nyo, or nagkakilala na kayo some of nowhere, no? So let's see what is the Ten of Cups and the Death card. And of course, guys, there's a Six of Cups. So there's an information dito na there's a returning to the one root. So may pinanggagaling or may pinanghuhugutan to. Ibig sabihin dito, guys, no, yung happiness na to, kumbaga, maibabalik na siya. No, yung kala mo, yung parang, akala mo hindi ka na ulit ma, kumbaga, makakabalik sa sitwasyon na parang malaya sa kaisipan, malaya sa mga negatibo, no? Yung parang financial, uh, financial freedom, no? Or, um, kumbaga, nakalaya ka na sa mga kalungkutan, kabiguan, gano'n. Kumbaga, makakalaya ka na dito. Ito, yung, parang dito yung pinapakita na sa akin ng video Six of Cups. It's not an ex, no? Kumbaga, Six of Cups is a re- related sa akin dito na parang nire-represent sa akin yung Past or reminiscence or something, a past situation. And of course, the Death card is a transformation. Dito yung parang babaguhin ka, ibinalik ka sa dati mong kinalalagyan dapat, no? Kumbaga, siguro dati masagana ang buhay nyo or maging maganda at maligaya kayong pamilya. So, this is the moment na ibabalik na ng kapalaran at maaaring ibabalik na ng ating Pang- Panginoon, no? So, let's see what is the Wheel of Fortune and the Fool card. Kaya, kaya pala there's a something na kumbaga pinanghugutan with the Fool card, parang sinubukan ng pananampalataya at tiwala mo. Dito ka sinubukan, dito, this is a turning to your favor, na parang binalik niya, kung kumbaga ibabalik sa yung pabor. There's the High Priestess, so there's a mystery. Di ba? Kumbaga hindi mo akalain na yung pagkakaloob sa'yo at hindi mo akalain na parang nilaro ka ng tadhana with the Wheel of Fortune. Parang binigyan ka lang ng something thrill or something a lesson, no? And of course, something an educational um, situation. So, depende yan sa, sa eksena or cycle na pinanghawakan mo. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Justice card. Karma is waving. And the Justice card will be served. And of course, the Justice is a Libra sign. So, um, Libra card. They say, they say that there's a Five of Cups for something disappointment or something rejection or something, um, a grief, no? At the same time, there's a abandonment or something guilt, no? Depende sa situation. There's a trauma or either, guys, kumbaga, uh, this is a this situation na maaari makuha mo na yung mga bagay na dap- dapat ay makuha mo. No? At sinasabi sa'yo dito na ibabalik at magiging balanse na ang situation mo. Kumbaga, may mga bagay na nawala sa'yo, no? Kumbaga, hinayaan ng ating Panginoon yan para maunawaan mo ang kahalagahan ng mga bagay-bagay. Kasi hindi mo naman makikita yung halaga ng isang bagay kung hindi pa yan nawawala. Diba? So let's see additional messages about sa uh, about sa career. So there's a Nine of Wands for um, resilience, no? Kailangan maging tahimik ka, lalo-lalo na yung mga plano mo sa buhay. Hindi mo dapat sinishare yan kasi hindi mo alam yung mga tao sa paligid mo na pagkukwentuhan mo ng kung ano-ano yung plano mo. So there's an information with the, the Magician for manifestation. There's a God will. Now there's a God power na maaaring ipagkaloob sa'yo what you deserve. And of course, there's a skills, no? May ipagkakaloob sa iyong kakayanan or something, um, direction na kaya mong gawin or kaya mong uh, maisakatuparan. So let's see additional messages, no? Paano magiging eksena ito about sa career? Gusto ko dagdagan to eh. Kasi parang, parang may kulang. So there's a, the Queen of Cups for healing and the Empress card for a river. So parang binuhay ulit ang iyong negosyo o hanap buhay or finances. At sinasabi dito guys na maaaring magkaroon ka ng bagong negosyo ulit or madagdagan ang iyong negosyo o hanap buhay. The Queen of Cups ay unti-unti nang hihilom. And of course, this is a mature emotional women or emotional um, uh, feelings or situation na maaaring uh, magdala sa'yo ng security. No? So let's see additional messages naman about naman sa love life.
Sa love life is the tower moment for a major changes. May malaking pagbabago magaganap pagdating sa love life. No, it's a chaos or destruction or a disaster or else is um, revealed. Depende sa situation. And of course, there's a Six of Pentacles for um, balance. No? Magiging balance nga pagdating sa iyong relasyon. There's a give and take na. No? Hindi siya katulad ng mga nakasama mong tao or hindi to, hindi to katulad ng mga taong minahal mo. This is the not ordinary or either um it, it's not um a situation that uh na nangyari sa isa nakaraan. No? Kumbaga binago to at babaguhin to with the tower moment. So let's see additional messages about sa health. So there's the Hangman in reverse. So there's um something a discon uh, discontentment or um this um disinterest. No? May mga bagay na parang na kumbaga may mga bagay na parang nagsasawa ka na sa mga kinakain mo. Kasi there's a health issue dito na parang sinasabi na kumbaga there's a negative pattern. No, kailangan mong um, alisin tong negativity mo. Kasi parang nagkakaroon ka ng parang um, naka, nawawalan ka na ng gana. And there's the page of God. Makinig ka sa intuitions mo, no? Kumbaga, kailangan mong uh, magdasal, magmuni-muni. There's a spirituality na kailangan makinig sa inner voice mo. Additional messages nga about sa health. Ano eksena nito? And there's a Six of Wands. So there's a victory. No? Ipapanalo mo naman to pagdating sa health mo. So may mga bagay dito na parang nakakaranas ka ng pagkasawa, no? Pagdating sa mga kinakain mo. Or uh, parang nawawalan ka ng appetite. So let's see guys, no? What is the magical fairy messages for you? What is the magical fairy messages? And vegetarian. So see, kailangan mo ng fruit and vegetable. And there is a flower power. So see, kumbaga may kakayanan kang yumabong or lumakas, no? Yung, yung business, negosyo, hanap buhay, or either yourself, there's any healing powers, personal healing powers. So, kumbaga kaya mong, it's either kumbaga pag may mga taniman, no? Kumbaga malambing, malam, malamig yung kamay mo. <coughs> Mabilis mabuhay yung mga halaman na hinahawakan mo. <coughs> Or mamulaklak. <coughs> Nangating lalamunan ko, yawa. So let's see guys, no? So what is the yin and yang oracle cards? Yin and yang oracle cards. So there's a fate. So there's a divine intervention. May paalala talaga ang divine na <coughs> may mga bagay na dapat mong pakakatandaan. Na may mga bagay na kailangan mong iwasan. May mga bagay na parang um, paalala sa'yo na maaayos na. And there's a transformation. Na may mga bagay na mababago na at magkakaroon ka ng malaking pagbabagong magaganap or malaking um, Malaking um, eksena na gugulantang sa'yo. And there's a uh, lack and past and suffering. So, kumbaga, kumawala ka sa mga nakaraan kasi baka yun yung naghahatak ng negatibo, kaya hindi ka makaalis sa situation. Diba? Kasi there's a negative thoughts on overthinking or being paranoid. Baka yan yung nagdadala sa'yo ng something um negative situation. So, let's see guys now, what is the synchronicities? What is the synchronicities? So, there's a the wildness, no? So, so ibig sabihin dito, maging ano ka, no? Kumbaga, maging um, mabagsik ka na. <laughs> Ganyan. Kumbaga, oh, there's just something revenge, no? Kumbaga, something na parang, oh, malaking, uh, malakas ang atake nito na parang, ito na yung ano, ito na yung, ito na yung araw, o ito na yung panahon na parang, um, parang susunggabi mo lahat ng opportunity na papasok sa'yo, ganon. And there's a raven, oh, see, mayroon ditong uh, black magic. Oh my God. Mag-ingat ka kasi may mga taong, um, kumbaga, okay, thank you. Meron daw dito guys, no, bigla sa akin binulong, na meron daw dito sumusubaybay sa'yo by social media. Mag-ingat kayo, ha, huwag kayo nagpupost by social media. Kasi meron ditong nag-stalk or sumusubaybay sa'yo na tinitingnan kung tumatalab ba yung ginagawa sa'yo. Kumbaga, kapag may mga achievements kayo, no, kumbaga, pwede mo naman i-post yan after, kapag nangyari na. <coughs> Ay, baga, bagay na parang hindi pa nangyayari or may achievement ka makukuha pero hindi pa, kumbaga, ongoing pa, wag mo muna ipopost. Ganon. Kumbaga, hanggat hindi mo pa nakakahawakan, hindi pa nakukuha, wag mo muna siyang ipopost by social media. Kasi minsan kasi, kaya tayo nagpo-post by social media kasi parang, di ba, parang nagiging ano, na-appreciate natin yung pagiging success natin, no? Kaya parang, na, kumbaga na ano rin tayo na hindi natin i-post yung ating success. Which is naman yes, of course. Pero kailangan mo lang din maging protection ninyo sarili mo na maging aware ka, no? Na kapag yung mga ta- mga balak mo or plano mo, wag mo munang ipopost yan. Kasi may mga taong sumusubaybay sa'yo. And there's an Empress card for a river. Yun yung baguhin mo sa sarili mo. Yun yung kailangan mong alisin yung ganong perspective or beliefs mo. Na, kumbaga, alisin mo yung ganong eksena mo na magpo-post ka, na may, may, may makukuha kang ganito, ganyan. Mag, no, magkakaroon ng delays. Ha? So let's see guys, now what is Archangel Michael, ay Archangel Raphael messages? For Archangel Raphael, messages for you. And there's an improving health. Mag-improve na yung health mo dito. Parang may nasa-sense ako dito na parang unti-unti ka nang gumagaling sa iyong karamdaman. No? May nasa-sense ako dito na parang um, nananakit ang katawan mo. No? Nananakit ang sikmura mo. Na maaaring unti-unti nang gumam gumaling. Meron na din ako nakikitang herbs dito, herbal na kailangan mo. No? Kasi, um, okay, meron kailangan kang herbal dito, ha? Alamin mo to. And there's an home help. Kumbaga, kailangan ng tulong ng inyong bahay, tahanan.
At the same time, there's an information with the divine intervention. Oh, dal- dalawang beses na ito lumabas na divine intervention, ha? Kapag ito talaga lumabas with the divine intervention, parang sinusubukan ang iyong pananampalataya. You need to pay attention, ha? Kumbaga may nagaganap sa'yo na um, it's about a spiritual. At the same time, there's an alternative medicine. So see, hindi mo kailangan ng mga medisina na ano, yung mga may, um, yung mga tablets, tablets, no? Kailangan mo ng mga herbs, no? Yung natural, yung natural, natural herbs. Kasi, kumbaga wala siyang chemicals or something else, 'di ba? Makakatulong siya sa'yo, lalo-lalo na yung mga ano, yung mga sambong, yung mga guyabano for kidneys, no? And of course, yung mga ano naman, marami, marami, yung uh, malunggay, no? Um, para lumakas yung resistensya mo at the same time, mal- kumbaga may, marami benefits ang malunggay eh. And of course, marami namang um, gulay talaga na ano, depende yan sa, sa ano. No, kasi minsan talaga kasi, kumbaga may mga bagay, may mga bagay na hindi mo pwede masobrahan sa isang araw ng pag-inom ng ganito or pagkain ng ganito. Nakakasama din. Pero kailangan mong alamin yon, ha? Na kung ano yung mga appropriate sa katawan mo, no? Kasi mamaya biglang tumaas yung, um, yung, yung, uh, kumbaga may high blood ka or something, tapos yung pala bawal sa iyo herbs na yon. Kaya kailangan alamin mo. Katulad sa mga mayroong ano, no, may mga kidney, yung mga bawal yung ano, baka tumaas yung creatinine, di ba? May mga ganyang eksena. Kaya kailangan maging aware kayo. So let's see what is the chakra. And there's a self-worth, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. Alam mo sa sarili mo dapat yung uh, pangangatawan mo or yung, uh, yung situation mo. And there's a complacency. So see, may mga bagay dito na parang, um, parang napaglipasan ka na ng panahon, yun ang wag mong hihintayin mangyari. No, kailangan, kung hanggat bata pa, hanggat nandiyan ka pa sa age na yan, hanggat kaya mo pang ilaban, kaya mo pang gumalaw, gawin mo na, no, ng maaga. So let's see what is the Moonology. And of course, there is an information with um, conclusion or within reach. Tama yung hinala mo. And of course, that personal issue reaches resolution, no? Kumbaga, unti-unti na masusolusyonan ng mga problema nyo. At the same time, guys, there's a step out of your comfort zone. Kailangan mo nang kumawala sa comfort zone mo. Kailangan mo nang umalis dyan sa situation mo, no? So let's see additional messages. And of course, there's um the fall into my arms. So there's a surrender. Holding the opposite. So may mga bagay dito na kailangan mo ng pakawalan at talikuran, no? Lalo-lalo na yung alam mo hindi nagsiserve sa'yo. And there's the doors are open and you decide rewards, no? Kumbaga, kailangan mo na magdesisyon ngayon na, kumbaga, kailangan mo nang tanggapin yung mga opportunity papasok sa'yo, no? Kailangan mo na magdesisyon ngayon kasi lahat ng mga bagay na yan ay may kaakibat siya na consequences, depende yan sa, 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 sa situation and sa actions mo.
So let's see additional messages. So there's a body work. So there's a massage therapist or physical therapist or something exercises na kailangan mong gawin. And because there's an information with the options, no? Marami kang opinion or there's a lot of option or choices dyan sa paligid mo. Tingnan mo yung magiging possibilities. And there's a flower. So see, there's a blossoming. May paglago talaga dito, guys, eh, ng iyong finances. Even love life and career and health, no? Parang meron ako nasasabi dito, guys. Meron ka maiinom na herbal na, na ano, na, na parang babata yung pakiramdam mo. Meron ako nasa-sense dito, ha? May dahon ng ampalaya, may kasama pang ibang herbal. Oh my God. Na nakakatulong for hormones. Ha? Pampabata or pampaano, pampa, ano siya para maging maganda yung ano mo, pakiramdam mo. And of course, there's an information with uh, spend more time outdoors, no? Kailangan mong, um, yun din, no? Huwag kang masyado magpaka-stress sa mga problema mo. Kailangan mo din, kumbaga, kumawala sa situation. Yung mga iniisip mo, ganito, ganyan. Kumbaga, kailangan mo siguro na pumunta sa ibang lugar para, para maano ka, no? Maka-relax, relax. And there's a focus upon the faith, perfect health. Mag-focus ka sa sarili mo, sa health mo. And there's, of course, energy healing works, no? Talagang may, may, may something healing eh. Na may something, um, unti-unting paggaling. And there's a grip, no? Kumbaga, may mga bagay na nawawala sa atin o may mga bagay na umaalis o sa situation or mga tao sa sa atin na, kumbaga, it's an opportunity na para ma-appreciate mo yung mga bagay. May dahilan yun eh. No? Kaya sila umaalis or may mga bagay na nawawala sa'yo kasi may mga bagay na kailangan sa iyong ipaalam or may mga bagay kang kailangan matutunan. And there's some imagination. Gamitin mo tong imahinasyon na to para makapag-create ka ng mga opportunity or bagong ideas. Diba? So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's some um, evolutions, no? Kumbaga, unti-unti ng pagbabago. And of course, there's a spiritual activation. Nag-activate na about sa spirituality mo. Nauunawaan mo at nalalaman mo na yung kahalagahan ng spiritual. And there's, of course, trust. Kailangan mo magtiwala. Diba? So let's see what is the energy. The energy represent what? The world, no? Talagang babaguhin ang mundo mo dito or either may travel ka. And of course, there's an information with the door to the value. So see, I told you, there may abundance, there's a blossoming talaga, may paglago at may paglakas talaga ng finances. Bubukas ang pintuan talaga para, ma, di ba? Para mahawakan mo yung mga, mga pinaghirapan mo. At the same time, there's a six chakra Archangel Metatron for surprises. So this is the moment na maaaring so, sur, mag-surprise or may malaking pasabog na magaganap. So let's see what is the angel's answer.
And of course, there's a no. Marunong ka dapat humindi, no? Hindi ka puro sang-ayon, sang-ayon or oo ng oo sa mga bagay-bagay. Kasi baka at the end of the time, mahirapan ka. And of course, there's an information dito with a wait. Meron ka dapat maghintay, no? Kumbaga may mga bagay na hihintayin mo. At the same time, there's a get more information. May mga bagay dito na kailangan mo pang alamin at tuklasin. So let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent worth waiting for, no? Kumbaga meron ditong, ito ba, see, there's a wait and there's a worth waiting for. May mga bagay na hihintayin mo or kailangan mong antayin. Huwag kang pala desisyon, no? And because there's a go, let go of control of issues, no? Kailangan mo mga bitawan or pakawalan yung mga bagay na hindi mo kontrolado, no? Unfold it naturally. Hayaan mo mangyari yan ayon sa kalooban ng Diyos. Jesus' loving quote said, with God, all things are possible. So see, sa ating Panginoon, lahat ng mga bagay ay posible, no? Kumbaga lahat ng mga bagay kung talagang ayon sa iyo at ayon sa kalooban ng Diyos, ibibigay niya sa iyo yan sa ayaw mo man sa hindi. No? So let's see what is the angel's answer. There's a nine nine nine. Sa lahat ng mga kaganapan na to, there's a lesson learned. No? Kailangan mong matuto. Kailangan mong pakakatandaan. So, ang sinasabi dito, take stock of your accomplishment and how you arrive at them. This is a reminder to maintain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know that the powers of heaven have your back. You made it and the rewards goes to you. So see, talagang walang ibang makukuha yung mga yung mga pinaghirapan mo kundi para sa'yo talaga yon. Lahat ng mga bagay na yan ay talagang inilaan para sa'yo, para matutunan mo at para matuklasan yung mga bagay-bagay na naaayon sa uh, karagdagang kaalaman mo. So may mga bagay dito na kailangan mapa, um, kumbaga papakatandaan na lahat na nangyayari sa buhay mo ay may benefits yan, no? Kumbaga hindi yan para lang um, saktan ka, para lang, hindi. Para matutunan mo at malaman mo yung bawat kahalagahan ng mga bagay-bagay, no? Parang nasa once upon a time ka dito, guys, na parang, kumbaga, may, may mga lessons na wag mong mamadaliin yung isang bagay na alam mong hindi pa pwede. Walang shortcut sa buhay, ha? Kumbaga, kailangan mo mag-antay, kailangan mo dumaan sa tamang proseso at halaga, pahalagahan ang bawat, bawat bagay-bagay at mga tao sa paligid mo. May mga bagay dyan na mawawala at may aalis at may mga bagay na kumbaga idadagdag at kailangan mong pasasalamatan at kailangan mong pakakatandaan na lahat ng mga bagay-bagay ay um, may hangganan. So let's see what is the messages of life.
And of course, there's I welcome, no? I welcome life as it presents itself to me. Today, I take step each step of my path to fulfill with my good faith. I swim easily with the flow of life. I embrace all experiences the universe bestows on me, even those that may prove challenging. I know all will fall into place for my greater good, no? Kumbaga lahat ng mga bagay ibibigay sa yan, there's a step by step, no? Kumbaga lahat ng mga bagay pagdadaanan mo talaga, hindi ka pwedeng shumortcut, no? At hindi ka pwedeng tumakas. Walang makakatakas sa, um, sa kapalaran na magaganap. So guys, this reading is a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!